A few moments later.
Kanina nakita kita sa rally dito sa Lawton, super aktibo ka. Bakit kanina inaaway mo yung kasamahan mo dahil nga sabi niyo, bakit wala pa yung pera, kulang? Magkano po ba ang usapan sa inyo, boss?
Usapan namin, 2,000, 300 lang binigay.
<laughs> Taga saan po ba kayo?
Taga Tarlac po, bossing.
Taga Tarlac, pero 300 lang ang binigay.
Opo. Opo.
Naunawaan niyo po ba yung pinaglalaban niyo sa rally kay Pastor Quibuloy?
Wala po eh.
Ibig sabihin, pera lang ang kapalit.
Pera lang namin.
Okay.
Hirap ng buhay.
Salamat po. Magkano ang pangako sa inyo ng bayad para pagsuporta kay Pastor Quibuloy?
Sabi kasi sabi, 500 daw eh.
500. Taga saan po ba kayo?
Taga San Jose, Bulacan po.
San Jose, Bulacan.
Opo.
Magkano po nakuha nyo?
Eh, wala po eh. Tinakbuhan po kami, sir, eh. Tapos pinakain lang po kami, iniwan kami dito.
Nakabas po ba kayo? Naka-jeep?
Naka-jeep lang po, sir.
Nasa isang jeep, ilan po kayo?
Hindi ko po mabilang, sir, kung ilan kami, sir, eh.
Okay, pero sir, yung pinaglalaban po ba dyan, naintindihan niyo po ba hindi?
Eh, hindi ko maintindihan, sir, eh.
Basta ang usapan,
Ang usapan, sir, pag ano daw matapos, may 500 ang bayad.
500.
Opo.
Okay. Magandang araw po. Ano po pinaglalaban niyo po, kuya, sa rally po ngayon?
Wala.
Wala po kayong ipinaglalaban. Bakit po kayo sumali sa rally pong ito?
Para sa pera lang.
Pera. Magkano po ba ang pangako sa inyo?
1,000.
1,000 kapalit ng pag-rally na suporta kay Pastor Apollo Quibuloy.
50 binigay.
50 pesos? Pero hindi natupad yung 1,000.
Hindi po.
Taga saan po ba kayo?
Payatas.
Payatas pa. Kulang pa po yung 50 pesos pamasahe mula Payatas. Salamat po, kuya.